Paminawa anak, na ito'y naghilak anak. Na ito'y naghilak. La, niinit nagkalit anak. It's amazing. <clears throat> Ayan, biglang umiinit guys. Kanina ang kapal ng kapal ng ano, ng ulap. At ngayon biglang umiinit. So yan guys, it's amazing mga palangga oh, biglang umiinit. Imagine mga palangga, kanina kumukulog kumikidlat at ngayon biglang umiinit. It's amazing world. <laughs> Good morning. It's amazing morning. So ayan, biglang umiinit guys. Siguro naaawa yung kaulapan mga palangga sa mga estudyante at sa mga nagtatrabaho na uh, maagang umalis sa kanilang tahanan. So ayan, good morning once again. Magandang umaga, Ohayo gozaimasu. Tambay muna kami dito sa tindahan ni Papi guys. Naghihintay na maluto yung sinaing kong kanin. At naghihintay din kami na mayroong bumibili dito sa tindahan. Paminawa sa teacherina nimo anak. Paminawa sa teacherina nimo anak. Nga saba ni Kuya Gian nimo anak. Oh, nanugdog gihapon guys. Nanugdog gihapon mga palangga. Grabe mga palangga, araw-araw umuulan dito. Araw-araw umuulan. It's a wonderful world. Yung langaw guys, oh hindi po talaga umalis yung langaw sa notebook. Mali mga langawa, pabutang siguro nig alcohol guys. Butangan gina ron akog alcohol ng langawa mga palangga.
Nak, giatubang kaslangaw anak. <laughs> Papi, good morning. Magsi good morning kas imong mga manonood anak. Please anak. And magsi thank you ka anak sa imong mga viewers. Please anak. Mm, <laughs> artistahon sa gina ko anak. Please mama. Taga Santo anak. Pray always ang bata para kaluyan sa Ginoo. <laughs> Mag-pray bless mama again. Ha? Mag-pray always si baby ha. Gwapo kayo oh. Mm, cute pag kayo ni bata ah. <laughs> Gwapo. Hala, anak, nihuros ang hangin anak. Kabugnaw bayas hangin anak. Hala, nagkaral-karal ang atop anak. Nagkaral-karal ang atop anak. Kusog ang hangin anak. Yan guys, ang kurtina guys oh. Yan. Bisag nara sa sulod ang kurtina mga palangga, nagpalid-palid. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, ito lang po ang update ngayon sa tindahan ni Papi. Nandito siya sa loob. Magandang umaga at have a fruitful uh, Wednesday to all of us.